Wala akong pakialam kung ganti lang ako.
Let her go! Let her go! Kailangan natin makaalis dito. Halika na.
Lani! Sakay na!
Bilis! Mami!
Halika na! Dali!
Mami!
Gusto niyo ba kami mga...
Mami!
Jamie! Sandali!
Mami! Mami!
Ma'am, sumama na lang po kayo sa amin na maayos.
Hanggang dito, hindi niyo pa rin po ba ako titigilan? Ano pa bang kailangan niyo?
We want the truth, Amy.
Ano pa bang hindi niyo alam?
Gusto ko magsalita ka at sabihin mo sa amin kung ano ang nalalaman mo.
Gusto niyo ako magsalita against my mom.
Alam ko mahal na mahal mo ang mami mo. Napatunayan mo na yon nung hinayaan mo siya gawin ang mga ginawa niya at pinagtakpan mo.
Hindi habang buhay, sunod-sunuran ka lang sa mama mo. You know that. Do something right for once. Do it for yourself.
I know what you're doing. And I'm not stupid to give in. Hindi ko kayang traidorin yung mommy ko. Wala kayong makuha sa akin, kaya pakawalan niyo na ako.
Dapat nangyari sa akin to. Hindi mga katulad nila magpapabagsak sa akin.
Charlie! Charlie, please! Kumalma ka nga! Si Amy. Hello, Amy?
Mommy?
Huwag mong sabihin hawak ka ng mga pulis at nakikinig sila sa usapan natin.
Don't worry. Pauwi na ako. Hindi ako nagsalita. And hindi din naman nila ako pwede i-detain. Wala silang nakuha sa akin, don't worry.
Good.
Amy, where's Francis?
Tito Charlie, Francis is in a critical condition. Sa mga oras na to, inooperahan na siguro siya. Hindi ko pa sigurado, Tito, kung makakaligtas siya.
Charlie! Charlie!
Dinamay nila yung anak ko. At sisiguraduhin ko, bago nila ako pabagsakin, sila ang uunahin ko.
Joanna?
Ina? Basta si Francis? At nasa loob pa siya ng ER. Ina, natatakot ako. Ayoko mawala si Francis. Alam kong wala na kami, pero ayoko may mangyaring masama sa kanya.
Naiintindihan ko. Makakaligtas si Francis.
Nasaan tayo? Anong ginagawa natin dito?
Nasa office niyo po, La.
Office?
Opo, La. Dahil kayo po yung namahala sa kumpanyang ito na napakatagal na panahon.
Dati po nagsiselos kami dalawa ni Yuan. Dahil mas mahal niyo tong kumpanyang to kaysa sa aming mga apo ninyo. Pero ngayon, Lola, naiintindihan ko na. Naiintindihan na namin dalawa ni Yuan na ito yung buhay ninyo. At dito nagsimula yung pangarap ninyo. Sobrang saya ko, Lola, dahil naibalik na po ito sa inyo.
Na, okay na. Sige. Hala, pumuna kayo. Dito po tayo. La, welcome back.
Lola, Welcome home, Lola.
Amy, kamusta si Francis? Anong balita sa kanya?
Unconscious pa rin po siya dito. Last time na pinuntahan ko siya.
Hindi na ako makapaghintay. Uunahin ko sila papunta impyerno. Huwag maintindihin yan. Sila mga gagawa ng mga plano ko.
Oh my God! Is that a bomb? Anong pinaplano niyo?